Good morning po sa lahat. Yung po mga kababayan natin dyan. Kasama po si Russell. Ayan, ang ganda-ganda. At ito naman si Ali Tuyang.
Wala ko alit kasi.
<laughs> Ito naman si Ali Pasing. At pupunta po kami ngayon sa Mainay. Kasama ko itong Tres Marias. Ayun po si Nanay. Yun. Yan, tara na. At pupunta po kami ngayon doon sa Mainay. Dahil po susukatan po sila. Para po sa gaganapin, may gaganapin po kasing birthday. Yan. At ayan, kasama ko po yung Tres Marias. Hmm. Ayan.
Kinakabahan daw siya din.
Bakit?
Kinalaglag daw niya ipalaglag.
Ayan, at ah, pupunta po kami sa kabila, doon po kay Inay.
Anak niya.
Dahil magsusukat po sila ng damit nila na gagamitin po sa sa isang event.
Event.
Ayan. Yan po yung mga nagagandahan.
Hi!
Ayan po.
Tatay, kurgol tayo after sukat.
Oo, dali, dali, dali.
Hi! Good morning po sa lahat.
Hello po sa
Bakit
Ganda sakyan, be.
inyo.
pataas, be?
Ang ganda sakyan, oh. Gusto ko yan.
Yan yun sa kabila eh.
Ang ganda. Hello po.
Hello po sa inyo. Ayan po, papunta po kami sa ano mag
Ay.
Kapabilis na. Oh, yan, dali, dali ko.
magfi-fit magfi-fit po kami na
Magsusu...
Damit.
Damit.
ng gamit na
Susuotin namin.
For event.
susuotin namin for event. Event.
Abangan nyo na lang.
Hello po sa inyo. Magandang umaga po. Good morning po sa lahat. And um, good morning po sa lahat po ng mga supporters po namin. <laughs> um, hello Daddy Paul. Hello PB Team Dab. Ingat kayo dyan sa mission nyo. Um, sayang, hindi kami nakasama.
Oo, eh, kung ano lang, sasama ako din doon eh. Inay.
Ayan po guys, andito na po kami.
Dito na po kami.
Yeah.
Ayan po, so magkikita naman po kami ngayon kay Kuya Jeff.
Hi guys!
Um, hintayin nyo kung ano yung mga bandingan ulit namin ngayon. So,
Si Kuya Jeff po
Magsusukatan.
magsusukat kami ngayon si...
kahapon, hindi po nagpakita sa amin.
Abangan nyo na lang.
Kahapon pumunta kami dito kila Inay kaso si Kuya Jeff um
Ay, kagabi pala.
Tutulog na siya.
umuyak. <laughs> Umiyak, tum- natulog na siya. Kaya, ala, may bisita si Kuya Jeff.
Wala, may bisita si Jeep. Nako.
Ano yan?
Aba.
Ah, ay, ate, ano di?
Pinupunta na si Jipoy ngayon.
May manka.
Andito na po kami sa bahay nila Inay.
Kung ano naman, may mga tanda na, oh.
So, magsusukat na po kami. Hinihintay na po kami ng mga kasama namin di ata.
Saktong...
Kasi sabi mga saktunan.
Wala, late na tayo. <laughs> 9.11.
Ano, okay lang. Kayang-kaya.
Yan, at narito na po kami. At tanungin natin kung ano nga ba yung gagawin dito sa Tatlong Marias. Susukatan daw po sila. Hindi ko alam kung ano susukatan sa kanila. Yung, yung buhok, o kaya yung damit, o kaya yung...
Tama
Ano ba, nakaka-short ba kayo?
Sapatos.
Dito.
Ano?
Parang yung pang-ubos.
Pang-office? Ah, parang pang-office pala yung susuotin nila. Wow, di ang gaganda na naman ninyo niyan. Shout out niyo si Ninita.
Shout out, Nate.
Hello, Ne. Shout out, miss you.
Kumusta ka?
Mm, miss na raw si Ninita.
I miss you.
Hmm.
Apat sana tayo ngayon.
Oo, nasusukatan, ano?
Hmm.
Mm. Ganda ng gupit mo di, kuya. Wow! Oo. Sabi mo hindi ka papahaba, papahaba ka.
Pulis, pulis ano yan? Pulis pangkalawakan.
Ha? Mm, ayun si Jipoy. Oh.
Pulis pangkalawakan.
Mm.
Yan ang pulis pangkalawakan na.
Okay.
Ah, parang may ganun lang. Yung parang kay Ate Julina po. Si Karen. Kasi
Mali ako.
ano ba sa kanyang dalawa yun?
Ano na Ay, talikod!
Wala, kakalipad. Eh, doon siya nakatira sa kabila.
Siguro three lang na kuya ang heels nila.
Ano bang gano'n ba yung try? Taas, ganito kataas?
Parang ganito. Oo, ganyan.
Wala baka, kaya ninyo yung gano'n? Maglakad kayo?
Sige, okay na yun.
Hindi ka naman kasali.
Kasi isasayad ko to para hindi ganun ka ano.
Ay, oo nga.
Sayad yan pag yan ay ano ha. 3 inches ha.
Sanay kayo maglakad doon, ano? Naka-heels? Oo. Tapos tatakbo pa kayo doon.
Sleeveless din to ah.
Hindi, oo. Ako ba
Ay, hindi ka pa pala masyado. Hindi pa masyado yun. Ay, ay. Feeling ko. Hindi, hindi pa masyado yun ah. Yung, yung lima-lima, five day a day. Ano yun? Ano yun? Ano yun?
Paano yun, paano yun, Roger, pagka sinukatan sila ngayon? Pagkatapos si December pa, mamaya ma- madag, madag, madagdagan ng taba niyan.
Kailangan mag-diet kayo. Kailangan, mami, dapat pala.
Maintain niyo yung pigpig.
Asa yung kiluhan?
Oo, oh, yan kasi sinukatan kayo, kailangan ganyan.
Pag yan, sumikip, kasalanan niyo.
Kasalanan ng man, kasalanan ni ma'am kasi siya nagsukat ano.
Hindi, may kilo. Hindi, dapat may, may kiluhan dito eh.
Ha?
Dapat pala kasama sa ano, kilo, yung kilo. Para hanggang December,
Oo, para pag, pag nad, nad- nadagdagan, o hindi ko kasalanan yan, nadagdagan ng ano niyo, kilo niyo, ha?
ah, hindi, hindi kasalanan. Oo.
Baka sa November yan, matataba na yan.
Oo nga, dada, ay sa bagay, hindi naman, wala namang ano, Pasko eh, ano, tapos na.
Eh, araw-araw sa kanila Pasko. <laughs> Yun lang.
Ganda lang, di ba?
Hmm.
Starbucks lang kinain.
Kailangan din minsan ko na pag tumatawag ako sa kanila.
Deserve ko yun, oy! Magkano gastos ko yun? Matano.
Hindi na ako tinatawagan nila.
Matano. Culture shock kasi sila.
Sabi niya, pag walang pag lahat naka-silent yung telepono ng mga ito, kasalanan sa mga tawag.
Hindi mo, tapos di kami dumayo dito sa San Pedro Laguna.
Mas din talaga. Galing talaga. Kasama si Jepoy dito.
Ah, hindi pala kayo kasama ang dalawa eh.
Iiwanan kayo pa. Kami ni Nea muna, pupunta muna kami.
Hindi pala kayo kasama. Sino yan kasama?
Eh kasama, di pa nakaka...
Mauna ito yung mga gano'n eh.
Eh, hindi pa nakakarating ng Davao ito.
Oh, ayan.
Ay kayo mga nakatira sa Davao, dito muna kayo.
Ah.
Hindi dapat. Bakit ganun? Hindi naman din po kami doon.
Ay, ito. Kasama ito?
Ah, wala man tao dito sa bahay.
Ah, ikaw pala ang taong bahay dito, Jipoy.
Hindi naman pwedeng, ima- hindi naman pwedeng isama.
Ayan, narinig mo, Jipoy, ah.
Oo, oh, hindi kasi may sasama si Udang eh.
Oo.
Walang mag-alaga kay Udang.
Ay, ito si Nia, magagay doon kay Udang.
Ay,
Ha? Ba't di ka naimik? Sama ka? Oo, oh, sasama daw. Oh.
sama yan.
Ikaw, Jipoy.
Sama hindi.
Ah, sasama hindi daw eh.
Tama pala eh.
Oh, no.
<laughs> Bastos! Ganda ng go, ganda ng gupit niya, kaya nahaba na ulit.
Ayan si Madero.
Pero sabi ko nga eh.
Ano yun ay? Ayan na si Madero.
Papa ako malunggay.
Ha?
Bakit ko nga yun?
May sinasabi po si Miley sa inyo.
Ano yun?
Ano sasabi mo, May?
Ano po yun ay?
Nang araw nagtitiktik sila, hinahanap nga kayo.
Sabi, sabi ko, hindi na nga ito si Jeffrey Pangyas.
Oo.
Ito na si Jeffrey Kalimot.
Ay! Kalimot!
Kalimot ka na ba?
May, class, may classmate akong ganun eh.
Kalilimutin!
Sabi ko Kalimot.
Si Jeffrey Kalimot daw.
Oo.
Kalimot niya pero tapos.
Oo.
Wow.
Oh!
Top 1. Saan ang top 1?
Ano? Sa NSTP.
Bastos, ka! Pumunta na ako. Dali na.
Si, alam ko si
Teka, ito muna ako dito.
Ha?
Glory
Oh, tara na, tara na, tara na. Oh, Jipoy, iwan ka na muna namin, ha? Ayan.
Dami-dami na, dami-dami na naman ito.
Bili na naman itong Marias.
Wow!
Hmm. Gusto daw nila yan. Sake. Diba gusto mo sake? Ano? Sake?
Time. May lang.